K D R A C at night. Kind of a distinct recreation adventure camp. It's more fun in Bataan. Daniel's Coffee. Robert Brian, kaway kaway.
Ayun, oh.
Ayun, no? Welcome to my vlog. <laughs>
Salamat sa Diyos, oh.
Salamat sa Diyos. Tol, welcome to my vlog. Ayun, no? Kaya nga.
Gulong-gulong papunta doon. No?
Oo po. Ganda, oh.
Mga dalawang balik mo, mahilo ka talaga.
<laughs>
Sige, brother. Ihi muna ang ano, ihi. Kayo po, para una na ako dito sa sakit.
Opo, opo. Opo. Bro, kaway-kaway dyan. Yun, no? Welcome to my vlog. <laughs>
Makikita namin sa Facebook yan, bro. Bro!